Bakit mahalaga ang pagsali sa real estate conferences? Hello mga kakonchava! Alam niyo po ba kung gaano kahalaga ang pagsali sa mga real estate conferences tulad ng PAREB N C R Luzon Regional Conference twenty twenty-five? Sa darating po na May sixteen and seventeen, twenty twenty-five, gaganapin ito sa Hotel Casiana, Tagaytay. At siguradong malaking opportunity po ito para sa ating mga real estate practitioners. Pero ano nga po ba ang naitutulong ng ganitong conferences sa atin? Una, networking po and collaboration. Makikilala po natin ang iba pa nating mga kasamahan na mga brokers, mga agents at developers mula sa iba't ibang lugar. Ang possibility po ng referrals at partnerships para mas malawak po ang ating market. At mas mapadali po ang pagbuo ng connections at makatulong po ito sa ating negosyo. Pangalawa, learning and industry updates. May mga expert speakers na magbabahagi ng latest trends sa real estate. Malalaman po natin yung bagong batas, kung meron man, mga regulation at government policies na may kinalaman po sa ating industry. At matututo po tayo ng bagong sales techniques, marketing strategies, at negotiation skills. Pangatlo po, yung business growth and opportunities. May access po tayo sa mga exclusive project launches at investment opportunities. At maus-, mauunawaan po natin kung paano po mas magiging competitive at innovative ang ating real estate business. Pwede kang makahanap ng potential investors o buyers para sa mga listings po natin. Pang-apat, yung credibility and professional growth. Yung pagsali po sa mga ganitong events ay nagpapakita po ng ating commitment sa pagiging isang professional at ethical real estate practitioner. Mas nagiging competitive po tayo dahil updated po tayo sa best practices ng ating pong industriya. Kung kayo po ay PAREB member, huwag pong palampasin ang darating na PAREB N C R Luzon Regional Conference twenty twenty-five. At para po sa mga hindi pa member ng kahit anumang real estate board, ito na po ang chance mo na maranasan kung paano ito makakatulong sa inyong career. Maaari niyo pong subukan na mag-join sa kahit ano pong PAREB chapter na malapit po sa inyong lugar. Kung nais po ninyong mag-join, mag-message lamang po kayo o mag-comment lamang po tayo. See you in Tagaytay!